Bye, viewers!
Right. Yun.
Ay, okay, Temo.
Wow.
Sa akin na masyado ka. Gabi talaga tulog na. May dala na akong
Oh, yan oh, ang ate oh. Hi, oh. Hi muna. Oh, ikaw si Jan eh. Oh, ang ate. Ate Jamaica. Oh. Ang iba pala din ay nakain. Oh. Kain na po kayo. Ha? <laughs> Iba, kamusta naman yung revenue mo?
Nako, stress.
Bakit ka may stress? Ah, 8 lang ngayon.
Pang 12.
Wow! Magic!
Eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my
Good afternoon mga katakbo at welcome na naman po kayo dito sa panibagong vlog ko. At yan mga katakbo, at dito muna ulit tayo magpapaikot-ikot ngayon, no? Dito sa Bucana. Dito tayo muna ulit magbablog at yun nga. Kasi hindi pa tayo ngayon makapag-focus sa pagbablog. Makalibing na si Utol Temong. Saka tayo maghahapit ng pagbablog. Alright, oh, ayan si paring Pusa. At naglako ka ba pare?
Wala, hindi ako boss.
Hindi nakaubos. Lakas ng hangin, no? Ikaw, anong ulam mo?
Ano? Mabot lang.
Baboy no, saka gulay no, pampalakas yan eh. Yan si Badiday. Anong luto na yan, Badiday?
Sigang natin sa miso.
Aba, sisigang sa miso. Anong isda ito?
Talakitok maling.
Talakitok maling, oh. Sariwan-sariwa, oh. Tapos may pechay na nito.
Mustasa.
Mustasa ba nilalagay? Ay, oo nga, no. Pag sinigang sa miso na. Mustasa nga pala.
Tsaka miso powder.
Yun, oh. Sisigang, sarap na yan, oh. Wow.
Pamalang gulay, oh.
Ay, mahal talaga ang sili, 7 isa.
Kaya nga, kamahal.
<laughs>
Ari 20.
Ati-ati nga.
<laughs>
<laughs> Apa, 20 pesos na yan, liliit oh.
Oh, apat na piraso, 20.
Apat na piraso. Iba, kamusta naman yung revenue mo?
Nako, stress.
Bakit ka may stress? Ah, 8 lang ngayon.
Pang 12.
Ay, ano naman? Ha? Hindi, bakit ka, ba't ka may stress?
O kaya kaka-stress nga. Tapos, dumagdag pa kayong lima. <laughs> Lalo kaya stress.
Oh, ay ako nga panlima sa panggulo, ba't ka may stress?
Lima ka pa sa panggulo.
Oo.
Hindi ka man nag-iisa.
Ah, hindi.
<laughs>
<laughs> Hindi kahapon, nagpang-apat ako.
Kahapon, pang 11 ako.
Ah.
Ang ngayon pang 12.
Si parang Jomar, naanuhan ka?
Oo, vertical.
Na-overtaken.
Hindi man lang tumaas-taas sa pang 10 eh.
Hindi. Gawin mo, may motor ka naman nata, mahal. Kahit dito paikot-ikot ka, di yan.
May ikot-ikot. Di.
Bigyan ako ng may nagbigay sa akin ng idea ng content. Eh kaso, meron kaming content nila ka-Honesta tsaka nila John Paul, mag ano kami, comedy.
Ayo, jaga. Oo, yo. Kahit pa ano-ano ko, kung saan gusto mo, doon sa bayan o kinakanuto, pwede ka naman pumunta.
Galing kami kila Kanuto.
Oh.
Kami nila Tishane, nila Tinancy.
Ikaw pumunta ka doon, magbangka-bangka ka doon.
Nagsuya nga kami.
Ah, maganda doon.
Nagsuya kami dun sa
Saka ba't siya ba na may stress?
stress na gawa lahat.
Aba, 8 lang ngayon ha.
Sabagay, oh, siya lang naman ngayon.
Oo.
Pero mas maganda yung nangunguna ka.
Ay, mas maganda nga yung ano, nasa panghuli ka.
Maunang mag-graduate. Panghuli.
<laughs> Dahil nasa pagtapos nila, halimbawa mga 1 o kaya 30, gano'n.
Para ma-overtake mo sila.
Sa iyo na <laughs> susuporta eh.
Kaya nga.
<laughs> Oh, at least graduate kayo.
Pero di mo rin masusure kasi meron talagang ibang mga supporters na solid sa isang tao lang.
Sa isang tao lamang.
Meron talagang
Pero wag kang panghinaan, kaya mo yan.
True, dapat ngayon lang. Tsaka dyan naman, hindi ka naman din lugi kapag kung hindi nakagraduate.
Ako ka. Oo. Grabe. Basta kami kaya namin yan. Yan, mga pampusot kami.
Kayo, buti kayo, kaya nyo yan.
Ha? Si ano?
Basic na basic sa inyo mga content mo.
Oh.
Ay
Ayaw. Stress daw siya.
ako na, nabago pa lamang din ako gawa, din ako gano'ng nagbablog sa YouTube.
Oh. Hindi. Kilala ka na, ano ka nga, million views ka sa Facebook eh.
Sa Facebook.
Oh, papuntahin mo kaya yung mga nanood sa Facebook sa'yo, nag-million, siya yung nag-viral sa Facebook yung sa Ipis.
Sa Facebook. Oo nga yun, nag-viral. Ipis.
Ayan na mga katakbo, si Jimboy ay suportahan nyo po sa challenge ng ating idol.
Ipis. Yes. Challenge. Kasali po ako
Pang 12 ka ngayon sa Mary Bird.
sa Merry Weird.
Ako naman po sa Panggulo ay pang 4 kahapon. Na nag-update naman si Idol nung kahapon niya, yung panlima ko nung isang araw, pang 4. <laughs>
Naglalaro na sa pang-apat tsaka sa panglima eh.
Oo. Si Matepo pa rin, may Matepo pa rin.
Malakas talaga sa Matepo kasi talaga araw-araw siya merong upload.
Di kasi isa, dalawa, tama, maka ano na rin. Makalibing na rin. <laughs> Takbo-takbo akong kalakas sa ano, mga ina na naman ako dito.
Kaya kapanalig, ino.
3, 4 na vlog. So, basta wag papanghinaan ha.
True.
Alright. Si Rensky nandyan, si Nick Nick. Oh, baka makita yaw.
Hindi naman pwede na konting hagip lang. Huwag mo lang itututok talaga.
Oh. Ay. Ayoko, 15K walang kita. Yung ating mga katakbo na vlog dito, 15,000 na walang kinita. Ano ito yung lulutuin nila. Pang-ulam, pang tanghalian.
Ayo.
Dito mga tropa si Putotski, Hansek, parang Jomar. Ha?
Para mga igat kahapon.
Ano?
Para mga igat.
May nagsabong. Wala, huli na ako, nandun ako. <laughs>
Give mo muna ulit ako doon.
Alright, at magpipirito si Putotski. Ito yung isda, oh. Pipirito na yung Putotski. Ano, luto na. Ang huli natin na gulyasan. Fresh na fresh yan, oh. Ito pa, marami pa yan, oh. Ano masasabi niyo? Nanood nila yung mga video ni Temong. Oh.
Ano, okay na? Ano na lang kailangan gawin?
Nag-aalmusal na sila dito. Postpone mga katakbo yung libing ni Utol Temong. Dapat bukas. Dahil walang pare kaya A11 yung libing ni Utol. Yan na mga katakbo, panoodin nyo sa mismong channel ni Utol Temong yung mga vlog nila ni Paring Jomar. Nabubuhay pa siya. Talagang napakasaya ng utol kong yan. Greatest Premium Classic. Magkapansit kayo?
Ah, hindi. 3 kilo yun.
Papansit sila. Ganyan yung sibuyas, bawang, carrots at saka repolyo.
Oo. Dalawa, kaya nga tinatanong kita. Hindi, tatlong. Di ba kayo may 3 kilo yun, ano? Tingnan mo listahan, tingnan mo. Ah, hindi ako nagpalista kay ano, kay Tintin.
Ha?
Hindi, pag naman nandun yun, bibigay naman ni Tintin yun.
Ah.
Kaya ko, di ako magagayat eh. Ayan na rin kape.
Yan yung pansit naman ang lulutuin. Siyempre, unang gisa ang bawang, sunod ang sibuyas. Mickey pare. Mickey yung lulutuin niya. Ito yung mga rekado niya. Carrots at saka repolyo. May isda luto. Pandesal, ang almusal mo.
Si Austin, nagpaulan na, nagpaulan lumpo.
Ayun. Tubig. Tapos na igisa yung bawang at sibuyas. Gulay.
Mamayang gulay, hindi ako nagigisa ng gulay.
Masikas pa eh.
Kaya mo, katanga mo ba naman kasi hindi ko pa ginawang 32 birthday. 32 ang birthday.
Ano ba yan?
Oyster sauce.
Oyster sauce.
Sinabi ko 32.
Nakapokus ko.
Sinabi.
Kaya nga,
Sabi ko kaya mo na lang.
Yun. Yan ang malasang malasa, yung oyster sauce.
Shout out, Madam Tino.
Nor. Sunod natin ang Knorr.
Shouty, Kuya Max.
Knorr chicken.
Kuya Merch pala, si Merch pa yun.
Tisuyo.
Ayan na yung inaalagaan ngayon yung bilbil.
Abay, lahat yan, tatlo.
Dalawa lang.
Baka madam to eh. Madam, madaming utang.
Ah.
Di na natuto.
Alright. Pamintan durog.
Ay, pahabol ka kay Marabek. May taya na ako. Naisip ko birthday nga pala ito nga ito eh.
Ano bang tumama kahapon?
Bakit ba hindi ka na naglalay?
Datu Puti.
Private issue.
Toyo.
Ay, matanda pa kasi ano. Private issue.
Sugar. Oh, sugar. Madami palang ano dyan na nilalagay ah.
Hi!
Tapos hahaluin ulit.
Bernal! Sir Kenji, kamusta ka na, Sir Kenji? Kwenta, wala na tayo. 25.
Next at ito namang Mickey ang ihuhulog. Ano? Ito siya. May Mickey naman.
Kenji, shouting!
Ulaga ako.
Sarap na yan oh. Mickey.
Namamas ko po, Sir Kenji. Sabi ni JPC.
Ano?
Kuya JPC. Shouting! Tawa eh. Tawa siya eh. <laughs> Nabulol na.
Okay lang, Beng. Busy lang ngayon. Sabi ni Sir Kenji. Okay, Sir Kenji. Bye, viewers!
Right. Yun.
Ayaw kay Temong.
Wow. Ano yan, pang sa hapunan yan?
Hindi, ngayon.
Ah, pang ulam. Yun. Kaya pala hindi pa kayo nakain.
Mag-plastic labo ka na lang. Gloves na lang, gloves. Plastic labo na lamang.
Next ang carrots.
Regalo ka na ng plastic labo.
Sana. Ayun.
Ay, lalo na ba ngayon?
Eh. Next yung repolyo naman. Oh, ha?
Banat din ang aking hita doon eh.
Saan?
Sa 3 kilo, bakat.
Daw. <laughs> Oh.
Iwa. Ay, sa 28.
Wow.
Saging lang ang may puso. Saging lang ang may puso, marites lang ang may nguso. Naalala ko tuloy si Kuya Ted. Sa dami ng ano ko lang.
Alright, at luto na yung pansit Mickey. Ay, hindi masarap pag may sili. Okay na, luto na. Kakain na sila. Oh, kain na kayo.
Kumuha ka ng iyot, maglagay ka ng sili mo.
Buti kung kagaya ni Hapon, nakain sa
Oh.
Binili ng dalawang anak, kakainin mo.
Kain na kayo.
Kain na, kain na kayo.
Magaling si Carmela.
Kain, kain na kayo. Yan, at luto na ang pansit, siyempre, yung isda yan.
30 lang kasas.
Itong isda.
Hayaan nyo ang ano.
Asawa ni Temong, ang unang.
Temo.
Ha, ikaw maghahain sa kanila.
Ano ba?
Tatlong bata.
Kaya na kayo.
Sa anak ni Temong.
Kaya na.
Kain, kain na kayo.
Matakot kayo sa buhay, huwag sa patay. Ang buhay pwede dumami pa, pero ang patay wala na.
Diyan eh. Yung bunso ni Tebo.
May, tama ka. Kaya tumaya ka na.
Kaya mo?
Temong, bangon na. Gagala na tayo, sabi ni Target. <laughs> Baka nga bumangon.
Kain, kain na kayo.
Kumain ka na ba? Lalagay ko lang rin
Aray, Mickey ang kakainin ko.
Hindi kay Jamaica yan.
Doon lang bata.
Ba't malakas ba ng isda yun?
Jamaica, kung ano ang pagkain nyo dito, tatlo?
Jamaica, Jamaica, Jamaica.
Danica!
Kaya na kaya sa 1 and 4.
Ayun.
Ang dami naman kanin. Hindi na mauubos yan.
Ubus yan sa mga yan.
Ah.
Kakay. Ito yung panganay ni Temo.
Arang iya. Ayun ang iya, tsaka kay Johnny.
Ito yung kanya misis.
For viewers, kaya na, hindi ako sugaro.
Kain na, tol.
Kahit pistahan pa tayo. Doon kayo sa lamesa. Palaling, ngayon mo yung anak ni Mata.
Doon kayo doon sa lamesa. Kain na, kain na kayo.
Hoy. Sili mo ba yun?
Boy, baon! Tawa ng tawa! Boy, baon ha?
Kain na kayo. Ayaw niyo ba kumain?
Ang wifi na may ay tumalab din.
Oh, naligyan pa ng sili. Aba, may putotski ah.
Lalagyan ko lang yung pitukan ng pansit.
Pagpakainin. Para makaupo sila doon, basa doon sa lamesa eh.
Tapos pipisa mo ng kalamansi.
Te, Johnny ka!
Kain, kain lang kayo, kain.
Kaya na.
Carmela!
Kain, kain lang kayo.
Johnny ka! Kaya taya na kayo sa 1 and 4. Kaya taya na kayo sa TLC. TSC. TLC.
Kain, kain.
STL pala aray.
Napakasarap na ano? Masarap na.
Pangalan, tikman, teka lang.
Titikman mo muna.
Lagyan ko talaga ito sili para quality quality.
Ay! Doon mga papunta Dali, mga bata.
Ano?
Natin, unang subo.
Unang subo, tikman. Ano? Approve.
Sarap. Kumain ka pansit, sarap.
Approve, approve.
Dala lang, oh, bigay mo na dyan sa kanila.
Ito mga katakbo no, yung tatlong anak ni Temo. Ayan si Danica. Oh. Ito yung panganay si Jamaica. Tapos ito ang bunso si Janine. Hi muna kayo, hi. Hi muna sa vlog nandito, di. Hi muna. Ganyan, oh. Yan oh, ang ate oh. Hi, oh. Hi muna. Oh, ikaw si Janine. Oh, ang ate. Ate Jamaica. Oh. Oh. Pa, dami ko kain Janine. Aba. <laughs> Yan oh, ang ate oh, kain din. Oh. Hinaw, hinaw muna. Yan yung tita nila. Ito yung kapatid namin na bunso. Yan si Rensky. Hinawan niya yung pamangkin niya. Kain, kain.
Ikaw ba naghihaw ka? Oh.
Kain.
Ito na sa mga kain.
Ha?
Kain, kakain kami.
Alright, yan na. At kain na po tayo. Isod-isod din eh.
Talalay, kumain ka na eh.
Oh.
Talalay.
Neng, kain na yun, tita.
Ulok ka!
Yeah. Papa ka. Mukha ko. Kamukha ko ang papa. Hindi. Mas pogi yung papa eh, no?
Janine, kain na, Janine.
Neng, kain na.
Nin!
Neng.
Nin, gala tayo, gala.
Yung gagala, dali, kain na. Nahihiya yung bunso.
Ano sa akin?
Lalim na, oh.
Na ano yan sa akin?
<laughs> Lalim sa mo. Neng, sa mo.
Tita, ita. <laughs> Kain doon sa atin, dali.
Oh. Sa mo kay Janine, kiss. Ah, ano, kain na din eh. Neng, dali. Gagala tayo doon. Di.
Kain na, dahil lang. Na doon sa ate.
Walang kanin. Aray lang, pansit.
Upo doon sa ate.
No.
Itas mo nga. Ano, Jamaica?
Jamaica, tayo mo, ilagay mo nga yun din eh.
Ilapit mo upuan yan. Layo kasi ng upuan. Ilapit mo ang upuan.
Pa.
Misud-isud ka, Jamaica. Misud-isud ka.
Ganin.
Di, kain na. Ining. Ah, kukuha akong kutsara. Hindi, kain, kain.
Eh, tug.
Ah. Ah. Are, ah.
Ah, dili, upo na, upo.
Neng, ah. Are, kutsara. Dini, dini. Mauntog ka dyan.
Ilapit mo, Jamaica, message ka din eh.
Dali, dini.
Dali na.
Ayaw. Nahihiya. Nahihiya yung bunso.
Nanay sa akin.
Alright.
Ganyan lagi yan. Oh, dahil
Danica nga, oh. Talo kayo ni Danica na.
kay ni Johnny ka, oh.
Oh, nahay nga rin sa vlog nandito, you know. Oh, hi muna sa vlog nandito.
Hi, yun na, hi.
Oh.
Na.
<laughs> Oh, hi muna sa vlog nandito.
Dali. Hi mo na.
Mamimiss mo ang papa na. Ano ba? Oh. Dito naman sila sa kabila. Ito pamangkin ko rin, anak ni Tisoy, dalawa. Yan yung mga anak naman ni Tisoy, ito yung pamangkin ko. Sila Tisoy nakain na rin. Ay, yung mama ni, ina ni Mama Sang nandiyan, nakain na rin. Siya yung nagluto ng pansit Mickey. Ba? Ha? Nila. Ah, ah. Dali. Bunso. Danica. Ah. Oh, ikaw na. Sabi mo ko dyan, kain na. Doon sa kapatid mo. Oh, di, kain na raw, sabi ng ate. Kain na raw, sabi ng ate, di. Yun. Wag yan, dumi yan. Ari isa. Ayan. Oh.
Ay, may tubig. Ay, may tubig.
Oo. Mamaya, liligo na mamaya, papaliguan.
Isang kumain ka na, isang.
Alright, at nakatapos na po tayong kumain. Sobrang lakas ng amihan, no? Basta ganitong December, ang lakas ng hangin. Nakain na sila. Ang iba pala din ay nakain, no? Kain na po kayo.
Kain na po kayo, guys.
Ha?
Kain na po kayo.
<laughs>
Kain na. Kumain na nga pala yun.
Lakas ng ambon. So, yun po mga katakbo, at dito ko muna puputulin ang aking vlog. Maraming maraming salamat sa suporta sa aking YouTube channel. At syempre, thank you so much sa suporta nyo po sa akin. Lalong-lalo na po sa mga OFW. Yan, thank you so much. At sa Team Pula, sa Planet Forward, sa Team USA, sa Team Sako, hindi ko na po kayo isa-isahin. Maraming maraming salamat. Magkita-kita po tayo sa next vlog at lagi kayo mag-ingat. Bye-bye. I love you all.